Isang batang Pinoy na lumaki at ipinanganak sa Kibawe, Bukidnon noong December seventeen, nineteen seventy-eight ang nagpabago sa mundo ng boxing. Emmanuel Dapidran Pacquiao o mas kilala sa tawag na Manny Pacquiao. Huminto sa pag-aaral sa edad na katorse dahil kapos sa pera ang kanyang mga magulang. Dahil sa kahirapan, napilitan si Manny na lumuwas papuntang Maynila upang subukan ang kanyang kapalaran at magbaka sakaling may makapagpabago sa buhay ng kanyang nanay at ng lima pa niyang mga kapatid. Nabuhay si Manny sa lansangan pero di nagtagal ay nakita niya ang isang oportunidad upang kumita ng pera, isang boxing ring. Ang lugar kung saan naglalaban ang mga maskulado, malalakas at makikisig na mga kalalakihan. Dahil sa angking husay sa pakikipagbakbakan, naging parte siya ng Philippine National Amateur Boxing Team. Sa loob lamang ng dalawang taon, nahubog niya ng husto ang kanyang galing sa loob ng apat na sulok ng entabladong ito. Makalipas ang isang dekadang pakikipagtagisan ng lakas, tiningala si Manny bilang isang national hero, pinakasikat at pinakamayaman sa world boxing industry. Siya ang nagsilbing pag-asa ng Pilipinas at siya rin ang nagpatunay sa husay ng mga Pilipino sa larangan ng sports. Dahil dito, binansagan si Manny bilang Pac-Man ng milyon-milyon niyang taga-suporta. Tinawag din siyang Boxer of the Decade ng World Boxing Council. Siya lang naman ang kauna-unahang boksingero na nakakuha ng eighth Division World Champion in boxing history, ang pride ng Pilipinas na tumalo kay Oscar de la Hoya noong two thousand eight. Natalo man siya noon ni Mayweather taong two thousand fifteen, kumita pa rin si Manny ng one hundred thirty million dollars sa isang gabi lang. Ito ang naging dahilan kaya tinawag siya ng Forbes bilang eighth highest earning athlete of the decade. At hindi lang yon, dumagsa rin ang iba't ibang brand endorsement sa kanya katulad na lamang ng Nike, H P, McDonald's at San Miguel Beer. Marami nang nagawa, napatunayan, napanalunan at napagtagumpayan ang nag-iisang icon pagdating sa boxing na si Manny Pacquiao. Kaya't matapos ang dalawang dekadang pakikipagsapalaran sa loob ng ring, opisyal na siyang nag-retire sa edad na kwarenta y dos.
It is difficult for me to accept that my time as a boxer is over. Today, I am announcing my retirement.
Tinapos man ni Manny ang kanyang paglalakbay sa mundo ng boxing, patuloy pa rin naman siya sa pagtulong sa kanyang mga kababayan. Dahil sa impluwensya niya, hindi na rin pinalampas ni Manny na pumasok sa Philippine politics upang tulungan ang mga kababayan nating Pilipino.
We need progress. We need to win against poverty. We need government to serve our people with integrity, compassion, and transparency.
Na-elect si Pacman sa House of Representatives taong two thousand ten at two thousand thirteen upang ipagpatuloy ang nais niyang baguhin ang buhay ng iba pang mga Pilipino, lalo't lalo na ang mga taong sumusuporta sa kanya simula pa nung una. Ang kanyang pagiging matulungin sa mga nangangailangan ang mas lalo pang nagpaangat sa kanya. Ultimo ang kanyang kaibigan na si Sugar Ray Leonard ay binalaan na siya na maging maingat sa sobra-sobrang pagtulong sa mga tao. Sa kabila nito, mas pinili pa rin ni Pacman ang maging matulungin sa mga kapwa niya Pilipino. Sa katunayan, matapos niyang mag-uwi ng one hundred thirty million dollars sa laban nila ni Floyd Mayweather, kalahati ng kanyang kinita ay ibinahagi niya sa kanyang charity. Kahanga-hanga, hindi ba? Patuloy pa rin ang pamamayagpag ng pangalan ni Manny Pacquiao sa iba't ibang larangan, mapapolitics, sports, lalo't higit sa negosyo. Dinala ni Pacman ang kanyang pagiging matalino sa boxing ring papunta sa kanyang mga negosyo. Tinake advantage niya ang kanyang pagiging sikat, swerte, at sipag upang maging isang ganap na entrepreneur. Nagtayo siya ng iba't ibang negosyo sa iba't ibang industry gaya na lamang ng sports and entertainment, real estate, retail and hospitality, technology and cryptocurrency, media and entertainment, energy, agriculture, and education. Isa sa mga ipinagmamalaking negosyo ni Manny ay ang M P Promotions na kung saan hinuhubog niya ang mga batang may talento sa boxing, bagay na hindi niya naranasan noong panahon niya. Ito ang nagbigay daan sa kanya upang patuloy na maglingkod sa ngalan ng sports na talaga namang sobrang lapit sa kanyang puso. Maliban sa boxing, nag-invest din siya sa Philippine Basketball Association na kung saan pagmamayari niya ang Maharlika Pilipinas Basketball League. Kung pag-uusapan naman natin ang kanyang mga real estate properties, mamamangha kayo sa dami at laki ng kanyang mga pag-aari. Kabilang dito ang mansyon sa General Santos City at marami pang condominium units sa Manila. Hindi lang yon, nagtayo rin siya ng mga commercial properties at isang malaking mall malapit sa kanyang hometown. Akalain mo yun? Ilan nga lamang ito sa mga negosyo at investment ni Manny Pacquiao. Sobrang committed siya sa pagtulong sa kanyang bansang sinilangan. Ang mga negosyong ito ang isa sa mga tumutulong sa bansa upang magkaroon ng mas marami pang oportunidad o trabaho para sa ating mga Pilipino.
The material things I don't put in my heart. If I see people poor and need help, need money for food, How can I, how can I turn back with the, from them?
Patunay nga na si Emmanuel Dapidran Pacquiao, aka Pacman, na walang kasing husay at kasing galing ang mga Pilipino. Likas sa atin ang pagiging determinado, malakas, matapang at matalino. Isa lamang si Pacman sa mga ipinagmamalaki natin sa larangan ng sports. Sa kabila ng kanyang umaapaw na tagumpay, nananatili pa rin kay Manny ang pagiging mapagkumbaba. Katulad noon, malakas pa rin ang kanyang pananampalataya sa Diyos at hindi ito binago ng ingay, tagumpay at kasikatan na kanyang dinaranas ngayon. Sino mag-aakala na ang dating tubong probinsya at lumaki sa hirap ay magiging isang matagumpay na boksingero at magaling na negosyante? Bukod sa natupad na niya ang pangarap niya para sa kanyang pamilya, patuloy niyang tinutupad ang pangarap niya para sa ating bansa, ang matulungan ang mga Pilipino na makaahon sa hirap at hubugin ang mga kabataang may puso, husay, talento at galing sa mundo ng boxing. Nakakabilib ang husay ni Manny sa larangang ito. Hindi biro ang araw-araw na pag-iensayo para lang maging matagumpay sa ibabaw ng entabladong ito. Pambansang kamao, bagay na bagay nga sa isang matapang, malakas, pero mapagkumbabang boksingero. Hanga ka rin ba sa angking talento na nag-iisang Pacman? Ano sa tingin mo ang mga pwede pang marating ni Manny bukod sa mga tagumpay na tinatamasa na niya ngayon? Gusto ko ring marinig ang opinion mo kaya i-comment mo na sa baba kung ano ang masasabi mo sa kwentong buhay ng nag-iisang pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao. Kung meron kayong mga suggestions na pwede nating i-content, just put it on the comment section at gagawa natin yan ng video. At kung nagustuhan mo naman ang video na ito, please like and subscribe to this channel. I-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating content. Pipili na rin ako ng mga isa-shoutout sa ating next video. Malay mo, ikaw na yon.